Sa politika,
Nanawagan si Senador Risa Hontiveros sa kanyang mga kapwa-senador na muling pakinggan ang mga testimonya ng mga umano'y inabuso ni Kingdom of Jesus Christ co-founder Pastor Apollo Quiboloy. Bukas na kasi ang oh, bukas na kasi ang de- deadline para makalikom ng walong pirma si uh, Senador Robinhood Padilla para mapabaligtad ang contempt order ni Hontiveros sa kontrobersyal na pastor. Sa ngayon, apat na senador pa lamang ang pumirma dito. Kung sakaling hindi ito makumpleto ni Padilla, agad daw ipa-follow up ni Hontiveros kay Zubiri ang paglabas ng arrest order kay Quiboloy para mapaharap siya sa pagdinig.
Nanawagan na ako sa lahat ng mga kasama ko, lalong-lalo na sa komite at sa Senado. Panoorin lang, basahin lang yung testimonies ng ating mga victim survivors, yung mga babae, yung mga dating menor de edad na ngayon after many years talagang nagbuo ng lakas ng loob magsalita. At sana, sana, bilang Senado nila, lalo na ngayong buwan ng kababaihan, manindigan po tayo ah, kasama nila. Hindi ko po tinatanggal kahit kanino man na maging kaibigan o tumanaw ng ah, kabaitan niya sa pamilya, pero kahit kaibigan natin, kahit naging mabait sa pamilya natin, kapag ka ang akusasyon sa kanya ay pang, panggagahasa, pang-aabuso pa sa bata, ah, panlilinlang, ah, ah, at kung ano-ano pa, hindi ba ang tamang dapat natin gawin bilang Senado ay paharapin yung taong yon sa komite?
Yan po ang tinig ni uh, Senador Risa Hontiveros. Samantala, kumakalat din ngayon sa social media ang mga umano'y kondisyon ni Quiboloy bago siya dumalo sa hearing. Kasama dito ang hindi pagtago ng mga mukha ng witness, pagbigay ng karapatan kay Quiboloy na i-cross-examine si Hontiveros at mga testigo. <clears throat> Pasagot sa gastusin ng pastor papuntang Senado tulad ng jet flight at parking sa N A I A. Pagbibigay ng pag... Uh, Uh, sang-ayon sa dietary requirements ni Quiboloy at pati na rin daw ang five-star hotel accommodation para kay Quiboloy at sa kanyang mga kasamahan. Buwelta ni Hontiveros tungkol dito, aba, ba't kami pa ang mag-a-adjust? Pero pinabulaanan ng kampo ni Quiboloy ang kumalat sa internet.
Uh, kampo namin because uh, I would have been informed because uh, the way the legal team works is uh, we operate by consensus. So uh, the act of uh, everyone is cleared before the group uh, for their inputs before uh, they are officially adopted as the acts of the legal uh, panel.